Vlog na to is about, uh, siguro gagawin ko siyang one week. Papakita ko sa inyo kung anong mga kinakain ko, anong workouts ko. This, today is Sunday and then after one week, next Sunday, dun papakita ko yung uh, effect. Yan, ito mo. seventy-four! Yan, seventy-four point two. Bulking stage ko ngayon. Yan. Ito yung medyo malaki. Kita niyo, medyo maano yung tiyan ko ngayon, malaki. First day. So ngayon guys, this is the first night. Pero first night of workout. Kinabukasan, dun ko i-start yung diet. Usually na ginagawa before ako mag-workout is uh, warm up. fifteen minutes yung warm up ko. Kapakita ko sa inyo. Kapag nag-start na ako mag-diet or mag-start na akong cut ng weight, nag-workout ako ng multiple muscle groups. So ang gagawin ko ngayon is magle-legs and then chest. Pag natapos na tayo sa legs, mag-chest naman tayo. The more na may muscle group na nalalaro, mas malakas mag-burn yun ng calories. So ayan guys, second day natin ngayon. Pag nagda-diet ako, kailangan ng pahinga ng katawan para in the next day, pwede pa rin tayong mag-extend or mag-push ng mga workouts natin. Kasi kapag napipush natin araw-araw, baka naman fatigue ka. Kasi baka ito yung first time mong mag-diet, eh baka mabigla naman yung katawan mo. Yung ginagawa ko na lang kapag rest day, naglalakad, tapos naman matambay sa isang uh, coffee shop kung saan pwede, masaya akong nagwo-work. ten hours ka na pwedeng umupo doon, tapos mag-work ka lang, di ba? Kinabukasan, makikita niyo kung anong cardio na gagawin ko. Ayun nga lang pala, kapag pumupunta ako sa isang mall or pumupunta ako sa isang place, syempre meron yung mga, kapag nagka-crave ka, nakikita mo dito yung mga kinikrave mo. So dito talaga matetest kung desidido ka, committed ka, disiplinado ka sa mga pagkain mo. See you again tomorrow, guys. Bye-bye! Ah, pag, pag nagda-diet ako, may rice pa rin. Hindi naman kasi kapag meaning diet, hindi ka nakakain. Mali yun. So kapag magda-diet tayo, depends on the foods that you choose. Pa-plug ko yung ano ko dyan. Ginawa kong rules ko kapag nag-get lean ako. Ang pinaka-importante sa akin kasi kapag kumakain ako, meron, yes, gulay. Oo, taga Baguio ako, pero bata naman ako, di ako mahilig maggulay. Actually, hate na hate ko ang gulay. Pero pag tumatanda tayo, maintindihan, ay, ganito pala yung effect ng, ng gulay. Ang aking first meal of the day. Ah, this is adobo sa gata. Rice. Yan, nagra-rice pa rin ako kahit nagda-diet. Tapos, may gulay. Ayan, oh. Chop suey yan, guys. Chop suey. Bago ako mag-workout sa mga ganong intense na training, uh, I usually eat salad. So, yan, salad. Medyo hyper ako ngayon kasi isang napakalaking kape kasi ininom ko kanina. So, ayan. Da- dalawang ano sa akin. Dalawang, ayan, oh. So, andito na tayo ngayon sa Elorde Gilmore. So, shoutout nga po pala sa Elorde Gilmore.
Ito ngayon, si Kuya Ronel. Si, si Kuya Ronel ang mag mag-meet sa akin. Napapansin nyo, mas marami yung gym na ginagawa ko. Kapag gusto mo kasi magpaganda ng katawan, hindi pa pwede yung lagi lang cardio. Yung boxing, kasama yan sa pagka-cardio. Ngayon, kung gusto mong gumanda, maging lean yung katawan mo, kailangan mo pa rin magbuhat. So, yun yung weight training. Yung gagawin namin program ni Kuya Ronel, eh, magsi six straight rounds.
Yun, six rounds.
Ah, six rounds. Ano, kaya ba?
Oo, kaya, kaya.
Eight rounds.
Yan, kaya. Papagurin ko to.
Putang ina na. <laughs> Kapag cardio, malakas at intense yung workout, malakas mag ano yan, malakas magpapayat. Gusto mo talaga yung lumabas yung muscle mo, kailangan mong isabay yung weight training. six to eight rounds na boxing, mga siguro after nun, mag konting push up, mag konting uh, bench press, kumbaga, mga ganun lang. Okay, let's go! Guys, may bad news and good news po ako. Bad news, hindi ko mapapakita yung home cooked foods ko ngayon. Pero the good news is may go-to naman ako kapag kunwari nasasaraduhan ako ng ano, nasasaraduhan ako ng, ng market. So, buti na lang meron akong broccoli na iwan sa ref. In-steam ko lang. And then pumunta na lang ako dito sa one of my favorites, one of the healthiest foods na pinupuntahan ko rin kapag wala na akong makainan sa gabi. And trrrr, hulaan nyo. Yes, it's Mang Inasal. Ang lagi ko in-order is pecho, pero ang meron, paa. Medyo gabi-gabi na kasi kaya hindi na sila nagluto. Order na lang ako ng dalawa. Nililimit ko na lang yung rice ko and then dinadagdagan ko yung protein. Yung protein is yung, syempre, yung chicken, and then yung protein din kasi yung broccoli and fiber. Kain na muna ako. Ha? Dinner. Yes, sir.
No pain, no gain! So, back workout just done. Wow, English. Depende na lang sa inyo kung gusto nyo ipang-workout yung abs nyo. May mga tao na siguro napagod na kapag ganito, pero syempre, you want to make an extra effort. Ganun yun eh. Kapag nagdagdag ka pa ng more effort, mas madadagdagan yung result niya. Pero syempre, dapat sa tamang form at tamang gawa. Papakita ko sa inyo kung ano mga ab workout. Back workout, then abs, and last siguro magte-treadmill na lang ako. Depende na lang sa inyo guys kung gusto nyo mag-treadmill or not. So, see you again tomorrow. So mga Lodi, nandito na tayo sa gym. Hinabol ko lang kasi pasara na sila. Ito na yung last day ng challenge natin. Timbang tayo. Sana makamit natin yung desired weight natin kasi ang daming mga nangyari. Explain ko yan mamaya. Pero timbang muna tayo. Ayun, so umabot naman, umabot naman ng seventy-two point eight. Kaso I could have done better kung hindi lang ako nagkasakit. Ayun, so may mga bagay talaga na hindi inaasahan na pag hindi ko nakuha yung tamang tulog, hindi ko nakuha yung tamang kain, hindi ko minsan nakukuha yung desired weight. Pero thankful pa rin kasi nag seventy-two point eight ako. So kung napapansin nyo yung buong video vlog, ayun na, kumakain pa rin ako ng rice.
May lasa pa rin yung pagkain ko. Minimix ko yung weight training at boxing sessions ko. Pero mas madami yung weight training kaysa sa boxing sessions dahil kailangan ng muscle mo ng resistance training. Bakit resistance training? Kasi mas nabibuild yung muscle kapag nagbubuhat. Minsan kasi kapag cardio lang, malakas mag-burn ng calories. Hindi siya nabibuild ng muscle. Pero kung ang concentrate natin ngayon eh paganda ng katawan, imimix ko siya. Sa mga hindi pa nakakaalam, yung body type ko kasi is endomorph. Meaning, meron yung time na mabilis akong tumaba, meron yung time na mabilis akong pumayat din. So, nasa gitna ako. Meron yung ectomorph na yung mga hard gainer, meron din naman yung mesomorph, yun yung mahirap magpapayat. Sa mga viewers ko dyan na sa tingin nyo endomorph, pwede nyong gayahin yung program o tsaka yung food diet ko na napakita ko ngayong video vlog na to. Medyo nagkasakit ako dahil ayun nga, hindi ko inasahan na may mga hinabol akong project, may mga hinabol na gawain. Eh, eh pag ma-delay tayo, medyo mababad shot tayo. Eh. Nasa time din kasi kapag nagda-diet ako, kahit naman sabihin natin na kahit na sinong tao, may mga challenges din talaga na may mga hindrances. Kahit na one week siya, may difference siya, may nangyari naman, nabawasan naman, I think okay pa rin siya. Okay pa rin yung resulta. Uh, kung sana may natutunan kayo, yun yung consistency. Consistent ako sa workout ko. Every day, hindi nyo napapansin lang, puyat man o hindi, nag-workout ako. Pag pagod naman ako, hindi ko naman sosobrahan yung workout ko. Pag maganda yung tulog ko, maganda yung kain ko, ayun, medyo ini-intensify ko. Pero may mga times din talaga na kapag, meron kasi akong personality, kapag nahihirapan ako, kaya may sakit ako, eh, ini-intensify ko pa, parang mas naiinis ako kapag yung may mga workouts ako na parang hinang-hina ako. So minsan kasi binabawi ko sa <laughs> sigaw, binabawi ko para lang ma-motivate yung mindset ko.
I will not sit up in the nosebleeds. I will not stop until they know me.
So guys, kung napansin niyo yung difference, mukha namang nag-define siya kahit papaano, <laughs> kahit na nagkasakit, meron pa ring resulta. And kayo na lang mag-judge siguro kung ano sa tingin niyo ang nangyari. So guys, mga Lodi ah, huwag niyong kalimutan mag-like, mag-comment, at saka mag-subscribe. Kung gusto niyo lagi kayong updated, i-click niyo lang yung notification bell. Sa mga magko-comment, very open ako. Kahit na anong comment nyo dyan, positive man or negative man, open ako. So, I would like to thank uh, sa Gym M K B Fitness Club, sa Elorde, and of course, To my camera lady and editor. Yan. So maraming maraming salamat at uh, sa mga taong tumutulong sa pagbuo ng vlog na to.